Solid, sir, sobrang ganda at saka ano, maganda yung tunog.
Ayan, sabi
Audio Mix Extreme.
So magandang umaga naman sa inyo mga boss. Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So ngayon mga boss, may dumayo sa atin. Easyride 150 mga boss na version 2. So galing pa nga Pampanga sina bossing. Maulan-ulan pa nga yung pagdayo nila boss dito sa shop natin. So pero pagdating pa lang nila, eh, nag-umpisa na po tayo sa paggawa. Binaklas na agad namin yung mismong compartment niya mga boss at ginawa namin ang mismong board. Ang inabil nga dito ni bossing mga boss, ito yung 7 speaker natin o yung pinaka-loaded na 8.5 set. Kaya sa mga Easyride 150 natin na version 2 user mga boss, ito yung swak-swak sa inyo na setup. Sa mga gustong dumayo pala sa shop natin mga boss, Waze nyo lang yung mismong pangalan shop natin, Audio Mix Extreme. Then pagdating naman sa schedule natin mga boss, mas maganda po na mag-update muna kayo sa amin bago kayo mag-walk-in. Sa proseso naman ng paggawa natin mga boss, first come first serve po kami. Kung sino po yung mauunang dumating sa shop mga boss, siya po yung una namin gagawin. Balik na nga tayo dito sa gawa natin mga boss. Ito na nga yung pinale, yung pagwa-wiring. Pagdating pala sa paggawa ni Audio Mix mga boss, pinapakita namin yung proseso or step by step kung paano namin binubuo yung sound system namin sa mga customer. Kaya mga boss, panoorin nyo yung video na to hanggang dulo.
Tama yan, no?
Tama tayo vlog.
Itong Easyride 150 ulit. Ayan, nakikita nyo naman, kulay blue. Yung dala ni boss. So, galing Pampanga pa si sir. Ito si sir. Sir, ano pangalan niyo, sir?
Jimmy. Jimmy Carasis.
Ayun, so shout kay Boss Jimmy. Tsaka kasama si Tatay Ronilo.
Ronilo.
Ayan, so shout kay boss sa kanilang dalawa. Dumayo pa sa atin, galing Pampanga.
Dumayo pa kami dito sa ano.
So, sir, ano masabi mo sa setup?
Solid sir, sobrang ganda tsaka ano. Maganda yung tunog.
Ayan, satisfied customer mga boss. So, ito, Easyride 150 mga boss. So, loaded setup pinabil ni Bossing. Ang sarado sir, no?
Ganda, sobrang ganda.
So, pakita natin mga paps. Ayan. So, ito yung nabil ni Bossing mga paps. Oh. Sa Easyride 150 dyan. Ito yung magiging swak sa inyo. Sir, salamat. Sa pagdayo.
Salamat po.
Salamat, sir.
Sa ulitin. Thank you, sir.
Salamat. Thank you.